Narito tayo ngayon sa ating pong Kalinga kay Lolo at kay Lola. Isa po sa maraming aktibidades ng ating pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng ating Birhen Milagrosa ng Orani. Sa taong pong ito, ating pong ginugunita ang temang Birhen Milagrosa, ginto ang pag-asa ng bawat pamilya. So, ngayong araw na ito, makikita po niyo, no, ang ating pong mga pinagsisilbihan ay ating mga lolo at lola. Ngayong umagang ito, napakaganda po ng ino-offer ng Drugstore Association of the Philippines. Kasama po natin sila rito, Bataan Chapter. Titingnan po natin, ang dami na lang na in-offer na pagtitest. Tinetest po yung blood sugar ng ating mga lolo at lola. Chinecheck din po yung kanilang hemoglobin, kung sila yung mga anemic. Ganun din po ang bone screening, kung saan makikita po kung sino yung may mga osteoporosis. No? Pagkatapos po nun, ay titignan sila ng ating mga doktor at may libreng gamot, nakikita nyo sa harapan, at mga extra services po tulad ng libreng masahe, meron din po tayong libreng gupit, at iba't ibang sampling ng mga vitamins, ng mga iba pang nakakatulong sa ating mga lolo at lola. Kaya po, pasalamat tayo sa patuloy na pagpapala ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng pananalangin ng ating Birhen Milagrosa ng Orani. Kaya halina't samahan niyo po kami, patuloy po ang gawain natin tuwing nobinaryo at sa linggo po, sana po ay bigyan niyo ng pagkakataon na magsimba at magpasalamat sa ating Birhen Milagrosa. Magandang umaga po at happy fiesta sa inyo lahat.